Bilang isang heart surgeon na may dekada ng karanasan, libo-libong senior patients na ang pumapasok sa aking opisina na nag-aalala dahil sa chest discomfort, hirap sa paghinga o biglaang pagkapagod. At madalas ang dahilan ay hindi lang dahil sa diet o stress, kundi isang gamot na matagal na nilang iniinom, minsan pa nga ay para sa ibang kondisyon. Maraming seniors ang hindi alam na ang ilang karaniwang gamot na iniinom araw-araw ng milyon-milyong tao over animnapu ay maaaring unti-unting sumira sa heart muscle, magpataas ng blood pressure o magdulot ng irregular heart rhythms. Hindi agad nagpapakita ng side effects ang mga gamot na ito, pero sa paglipas ng panahon, pwedeng magpahina ng puso at magpaiikli ng buhay mo. Sa video na ito, ibabahagi ko ang pitong pinakadelikadong gamot na posibleng nakakasira sa heart health mo nang hindi mo namamalayan. Hindi ito para takutin ka, kundi para maging aware ka. Kung ikaw o ang mahal mo ay over animnapu at umiinom ng gamot para sa pain, tulog, blood sugar o mood, kailangan mong panoorin ito hanggang dulo. Ang pill number seven ang pinakamasama at pinakakaraniwang ginagamit. Hindi ko sinasabing itigil mo ang mga gamot mo nang walang payo ng doktor, pero karapatan mong malaman ang totoo. Kaya simulan natin sa pill number one. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Pill number one. Non-steroidal Anti-Inflammatory Drugs, N S A I Ds. Ang non-steroidal anti-inflammatory drugs o N S A I Ds ay kinabibilangan ng mga gamot tulad ng ibuprofen at naproxen. Karaniwan itong ginagamit para sa arthritis, joint pain o back pain, mga pangkaraniwang problema sa mga seniors. Maraming tao over animnapu ang araw-araw itong iniinom nang hindi alam kung gaano ito kadelikado sa puso. Ang N S A I Ds ay pwedeng magpataas ng blood pressure at magdulot ng fluid retention na naglalagay ng extra strain sa iyong puso. Para sa isang mahina o tumatandang puso, ang dagdag na pressure na ito ay maaaring mag-trigger ng heart failure or irregular heartbeat. Sa paglipas ng panahon, pwedeng masira ng N S A I Ds ang mga blood vessel at magpababa ng kidney function, na lalong magbibigay ng pasanin sa cardiovascular system mo. Kung may high blood pressure ka na o umiinom ng gamot para sa puso, ang mga pill na ito ay maaaring makagambala sa iyong treatment. Maaaring hindi mo agad maramdaman ang epekto, pero ang puso mo ay patuloy na napipilitan.
Kaya lagi kong sinasabi sa aking mga senior patients na mag-ingat sa mga over-the-counter na painkillers. May mas ligtas na options para sa pain relief na hindi nagdadagdag ng risk sa puso. Laging kumonsulta sa iyong doktor bago magpatuloy sa pag-inom ng N S A I Ds ng higit sa ilang araw. Ang pag-alis ng sakit ay hindi dapat ipagpalit sa kalusugan ng iyong puso. Pill number two. Certain diabetes medications, thiazolidinediones. Kung ikaw ay may type two diabetes, may isang uri ng gamot na tinatawag na thiazolidinediones, kasama na ang pioglitazone. Ang mga gamot na ito ay ginawa para pababain ang blood sugar pero maaari palang lihim na makasira sa iyong puso. Pwede itong magdulot ng fluid buildup, pamamaga ng mga paa, at kahit congestive heart failure, lalo na sa mga senior na edad, animnapu pataas. Bagamat ang intensyon ay kontrolin ang blood sugar, ang hidden risk nito sa cardiovascular system ay seryoso. Maraming seniors na may diabetes ay high risk na sa heart disease. Kapag nagdagdag ka pa ng gamot na naglalagay ng extra pressure sa puso dahil sa fluid retention, nagiging mapanganib na kombinasyon ito. Mas nakakabahala pa, ang mga gamot na ito ay pwedeng magtago ng mga early sintomas ng heart failure tulad ng madaling pagkapagod o hirap sa paghinga. May mga doktor na nagre-reseta pa rin nito dahil epektibo sa pagkontrol ng blood sugar, pero kung may history ka ng heart disease o kahit mild swelling lang, pwedeng pasubtiliang lumala ang pinsala nito. Laging tanungin ang iyong doktor kung may mas ligtas na alternatibo. Mahalaga ang pagkontrol ng blood sugar pero hindi dapat ito makompromiso ang kalusugan ng iyong puso. Pill number three. Sleeping pills, sedative hypnotics. Maraming seniors ang nahihirapan sa tulog at umaasa sa mga sedative hypnotic na gamot tulad ng zolpidem o mga older drugs gaya ng diazepam. Ang mga gamot na ito ay nangangako ng mas magandang tulog pero madalas may dala itong malubhang epekto sa iyong puso. Ang mga sedatives ay nagpapabagal sa iyong buong nervous system kasama na ang heart rate at blood pressure mo. Mukhang nakakatulong ito pero sa totoo lang, binabawasan nito ang kakayahan ng katawan mong tumugon sa stress or oxygen demands habang natutulog. Sa paglipas ng panahon, ang mga gamot na ito ay pwedeng magdulot ng sleep apnea o palalain ang existing apnea, isang kondisyon kung saan humihinto ang paghinga mo sa maikling panahon habang natutulog. Nagdudulot ito ng matinding pressure sa puso at maaaring magresulta sa mapanganib na heart rhythm disturbances. Bukod pa riyan, ang mga gamot na ito ay maaaring makagambala sa mga essential heart medications mo, tulad ng beta blockers na nagiging dahilan para hindi gaanong maging epektibo ang iyong treatment.
Lumalaki rin ang risk ng pagkahulog, pagkalito, at mga problema sa paghinga lalo na sa edad, partikular sa mga umiinom din ng ibang medications. Dapat talagang maayos ang poor sleep, pero ang long-term na pagdepende sa mga sedative ay unti-unting nakakasira sa utak at puso mo. May natural at mas ligtas na paraan para mapabuti ang tulog mo ng walang ganitong panganib. Kumonsulta muna sa iyong healthcare provider bago magpatuloy sa regular na pag-inom ng kahit anong sleeping pill. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng zero para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Pill number four. Tricyclic Antidepressants. Ang tricyclic antidepressants ay mga lumang gamot na nirereseta para sa depression, anxiety, o chronic pain. Ang mga gamot tulad ng amitriptyline or nortriptyline ay madalas gamitin noon, pero may dala itong panganib sa puso, lalo na para sa mga edad anim na pataas. Pwede magdulot ang mga gamot na ito ng iba't ibang problema sa puso tulad ng irregular heartbeat, pagbabago sa blood pressure, at maging isang delikadong kondisyon na tinatawag na heart block. Habang tumatagal, nakakaapekto ito sa electrical signals na kumokontrol sa tibok ng puso mo. Lalong mapanganib ito para sa mga senior na mayroon ng arrhythmias o mabagal na heart rate. Dagdag pa rito, pinalalaki ng mga gamot na ito ang tsansa ng pagkahilo at pagkatumba na pwedeng magdulot ng injury at iba pang komplikasyon. Kahit maliit lang ang dose, ang matagal na pag-inom nito ng walang monitoring ay maaaring makasama. May mga mas bagong antidepressants na mas ligtas para sa puso at utak ng mga matatanda. Sayang lang, may mga doktor pa ring nagre-reseta ng mga lumang gamot na ito dahil sa kinagawian o para makatipid. Kung umiinom ka ng trisiklikong antidepressant at madalas makaramdam ng pagod, hilo o kabog ng puso, huwag itong balewalain. Laging tanungin ang doktor mo kung may mas ligtas na alternatibo. Pill number five. Decongestants, pseudoephedrine and phenylephrine. Ang mga decongestant tulad ng pseudoephedrine at phenylephrine ay matatagpuan sa maraming gamot sa sipon at allergy. Madalas itong ginagamit ng mga senior para maibsan ang baradong ilong o pressure sa sinus, lalo na kapag nagbabago ang panahon. Pero ang mga gamot na ito ay maaaring lubhang mapanganib para sa inyong puso. Gumagana ang mga ito sa pamamagitan ng pagpapaliit ng mga blood vessel para mabawasan ang pamamaga sa ilong. Kasabay nito, pinapaliit din nito ang mga blood vessel sa buong katawan mo, pati na ang mga nagdadala ng dugo sa puso. Nagdudulot ito ng pagtaas ng blood pressure at pinapahirap ang trabaho ng puso.
Para sa mga senior, ang dagdag na pahirap na ito ay maaaring mapanganib, lalo na kung mayroon ka ng high blood pressure or heart disease. Pwede ring magdulot ang mga gamot na ito ng irregular heartbeat or palpitations. Maaari kang makaramdam ng pagkabalisa, nerbiyos o pagkahilo pagkatapos itong inumin. Iyan ay senyales na may problema sa iyong puso. Marami ang akalang ligtas ang mga gamot na ito dahil over-the-counter lang at hindi nangangailangan ng reseta. Pero habang tumatanda tayo, nagbabago ang reaksyon ng ating katawan. Ang dating walang epekto noong apatnapung ka pa ay maaaring malaking panganib na ngayon sa iyong puso. Laging basahing mabuti ang label at magkonsulta muna sa doktor bago gumamit ng kahit anong decongestant. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number five sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Pill number six, Proton Pump Inhibitors, P P Is. Ang Proton Pump Inhibitors or P P Is ay mga gamot tulad ng omeprazole at pantoprazole na ginagamit para sa acid reflux at heartburn. Milyon-milyong senior ang araw-araw umaasa sa mga gamot na ito na akala'y lubos na ligtas. Ngunit ayon sa mga bagong pag-aaral, ang pangmatagalang paggamit nito ay maaaring magpataas ng risk sa mga problema sa puso. Pinabababa ng P P Is ang stomach acid na nakakatulong sa reflux, pero ang acid na ito rin ang kailangan para masipsip ang mahahalagang nutrients tulad ng magnesium. Ang mababang magnesium levels ay maaaring magdulot ng irregular heartbeats, madaling pagkapagod, at kahit muscle weakness. Habang tumatagal, maaari ring guluhin ng P P Is ang gut bacteria at mag-ambag sa pamamaga, na direktang konektado sa heart disease. Kung umiinom ka ng P P Is ng higit sa ilang linggo, lalo na kung edad anim na pung pataas ka, oras na para mag-reassess. Dapat gamitin lang ang mga gamot na ito para sa short-term relief, maliban na lang kung talagang kinakailangan. Kung persistent ang iyong heartburn, makipagtulungan sa doktor mo para malaman ang root cause imbis na patagalin ang paggamit nito.
Dapat palaging unahin ang kalusugan ng puso. Pill number seven. Calcium Channel Blockers. Ang calcium channel blockers ay mga gamot na karaniwang nirereseta para sa mataas na blood pressure, chest pain, o arrhythmias. Ngunit ang ilang uri nito, lalo na ang mga older versions tulad ng verapamil at diltiazem, ay maaaring mapanganib para sa mga senior. Bagamat epektibo ang mga gamot na ito sa pagpaparelax ng blood vessels, maaari din nilang pabagalin ng sobra ang tibok ng puso. Para sa mga senior na posibleng humina na ang heart function, maaari itong magdulot ng mapanganib na mabagal na heart rate, pagkahilo at maging pagduduwal. Sa paglipas ng panahon, maaari itong magdulot ng pamamaga ng mga binti, hirap sa paghinga at pagbabago sa heart rhythm. Ang ilang calcium channel blockers ay maaari ring makagambala sa iba pang gamot na karaniwang iniinom ng mga senior na nagpapataas ng risk ng mga komplikasyon. Ang pinakamalaking problema ay maraming senior ang nireresetahan nito ng walang regular na monitoring. At ang mga side effects ay madalas na isisisi lamang sa edad imbes sa mismong gamot. Kung nakakaranas ka ng labis na pagkapagod, pamamaga, o mabagal na pulse habang umiinom ng mga gamot na ito, maaari itong maging babala. Huwag kailanman titigil sa pag-inom ng heart medication ng walang pahintulot ng doktor, ngunit laging magtanong kung may mas bago at ligtas na alternatibo para sa iyong kondisyon. Makapangyarihan man ang gamot na ito, nangangailangan ito ng maingat na pagsubaybay. Kung edad animnapung taas ka at umiinom ng kahit anong gamot na tinalakay natin ngayon, hindi ko sinasabing itigil mo ito ng mag-isa, ngunit hinihimok kitang kumonsulta sa iyong doktor. Ang mga gamot na ito ay ginawa para tumulong, ngunit kapag ininom ng matagalan o walang tamang monitoring, maaari itong unti-unting sumira sa iyong puso. Bilang isang heart surgeon, napakaraming senior na aking nakita na na-hospitalize. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa side effects ng kanilang mga gamot. Ang layunin ay hindi para takutin ka, kundi para maiwasan ang problema. Sa tamang kaalaman at suporta, mapoprotektahan mo ang iyong puso, mabubuhay ng mas matagal at mas magiging maayos ang pakiramdam mo. Ngayon na ang tamang panahon para kontrolin ang iyong kalusugan. Manatiling informed, maging alerto, at huwag matakot magtanong tungkol sa mga gamot na iyong iniinom. Napakahalaga ng iyong puso para balewalain. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ito.
Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.